Hi guys! So ngayon, nandito tayo ngayon sa Pirang dahil nga maliligo kami dito kasi nga sa bahay. Um, meron din ano doon, gripo, kaso nga lang meron na siyang amoy kaya dito na lang kami maliligo. Mas presko pa dito. Dito naman guys, sobrang ganda ng tubig dito. Hindi tayo mga ano, hindi na tayo pupunta pa sa C R, dito na tayo mismo para enjoying talaga. At eto na nga guys, nagsasalok lang ako ng tubig at itatransfer ko nga dito pa sa isang timba. Para naman hindi na ako mahirapan pa magbuhat-buhat at talaga naman magsasali na lang ako tapos mag-iigib.
Ba!
At pagkatapos nga po pala niya, nilipat ko nga po pala tong timba kung saan nga po pala kami maliligo.
Ib!
So ayun na nga guys, magbobomba na nga po pala ako dito para naman makaligo na rin ako.
Go!
Naku guys, tawa na naman ako ng tawa dyan.
Go!
Hindi ko din alam kung bakit. Eh paano ba naman kasi hindi matatawa eh. Kasama ko na naman dyan yung nanay ko at kausap ko siya.
Ta!
Tapos kung ano na naman talaga yung pinagsasasabi, kaya nga natatawa na din talaga ako. Oo guys, tatlo kami nila R J ang maliligo dito.
O!
Kaya nga nagbobomba ako muna para sa kanila. Tapos sila naman mamaya magbobomba sa akin mamaya pag maliligo din ako. Ay, yung mama ko lang pala yung magbobomba sa akin guys.
Ay ko!
Hindi pala kasali si R J dahil hindi niya pa pala abot yan. So guys, ako naman ngayon ang makikiligo. Ayan. Ayan. Ako naman ngayon guys ang maliligo. At ayun na nga guys, hindi na tayo magpapatagal pa dahil nga maliligo na tayo. Ay, ako lang pala. Tama nga talaga ang hinala ko na malamig nga ang tubig kasi nga umaga pala sa mga oras ngayon kaya hindi na rin nakakapagtaka.
Ta!
Ang ganda nga pala talaga dito guys na maligo.
Ang
Eh, paano ba naman kasi sobrang refreshing talaga. Sana nga eh, naiintindihan nyo talaga yung mga pinagsasabi ko.
Sa!
Parang I mean, presko ba? Ganon. Tapos ayan, syempre magsishampoo na ako.
Taon!
Eh, hindi naman pwedeng mawawala ang shampoo kapag naliligo ka, diba?
Ba?
Tamang-tama nga kasi ang init talaga ng panahon tapos nga ang lamig ng buga ng tubig dun sa gripo. Ako talaga guys ay sa ganitong edad ko ay mas ginugusto ko talaga sa mga probinsya kaysa naman sa syudad.
Ako!
Ako talaga guys, simple lang talaga ang pangarap ko.
Ako!
Basta meron na ako yung dun sa gitna ng bukid tapos meron yung maliit na puno or malaki, basta ganon. Tapos syempre duyan, tapos dun ako hihiga, dun ako magpapahinga ganon. O diba, sinasabi ko talaga sa inyo, sobrang baba lang talaga ng pinapangarap ko, pero be, hindi ko talaga siya makuha-kuha.
On.
Alam niyo kung bakit wala kaming bukid. Sa bukid nga lang talaga guys yung aking pangarap nga lang, wala talaga kaming bukid.
Kid.
Paano yan?
Ay, Diyos ko naman, baka pag nakabili kami pa ng bukid dyan, magtatanim pa ako ng puno, another six years, mga ganun-ganun pa yun.
Marami talaga ako nakikita ang ganun guys, kaso nga lang hindi talaga sa amin. O ano yun?
Isa pa, paano tayo napunta sa usapan na yun? O at least guys, na-share ko na sa inyo kung ano yung pangarap ko sa bukid.
Pero anyways, tuloy-tuloy lang tayo dito sa ating pagliligo dahil maligo ka muna bago ka kung ano-anong iniisip dyan. At nagulat din ako guys kasi isa din pala sa mga gusto ng aking nanay yun.
Diyan.
Diyos ko, mana-mana lang pala. Diyos ko naman, pati pa naman ang gusto ko, gusto din ng nanay ko.
Ah.
Pati pala sa mga bagay-bagay, eh namamanahan din.
Balik na nga.
Pala tayo dito guys sa aking ginagawang pagligo. Diyos ko, ang ginagawa ko na nga po pala dyan ay nagkukuskus ng katawan para naman matanggal talaga yung mga Tapos may pakonting chismis, chismis nga talaga dito sa aking nanay kaya nga hindi talaga ako matapos-tapos at sobrang tagal ko talaga dahil nga nagchichismisan pa talaga kami ng nanay ko dyan.
Paglibag. Ay,
Hindi ko nga din alam, baka pati ata tong bunganga ko eh naman ako din sa aking nanay na sa sobrang talkative.
oh,
Kitang-kita mo nga yan talaga siya. Oh, Diyos ko, chismis ng chismis, hindi pa tapos maligo.
ho,
Habang ako lang dito ay nag enjoy kakakuskus ng katawan. Kung umabot ka nga po pala sa mga part ng video to, eh paki-comment naman kung taga saan ka para naman malaman ko kung saan umabot ang video ko.
kan, nako,
Ako, huwag nang mahiya, mag-comment na para naman malaman ko.
ate,
Kaya na nga, nagbubusang ako dito guys dahil nga para naman talaga matapos na ako dahil nga uuwi na rin kami.
tama,
Mga guys, nakikiligo lang kami. Paano ba naman kasi yung nabagyo nga talaga yung tangke namin kaya nga hindi pa talaga gumagana. I mean, nabagyo nga guys kasi yung mga tubo dun sa tangke ng bahay kaya nga hindi talaga makapunta yung tubig kung saan man sila paroroon.
ah, on.
Sana talaga guys, gets nyo. Goodbye na, babush!